Yung mga pasya, oh.
So what's up mga kakunso, isang magandang araw sa inyo. Nandito nga pala kami ngayon sa MDCruz Garden Resort sa Hagonoy, Bulacan.
And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. All my life yes, God. Oh, thank you for your goodness, O Lord. With every breath, with every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness. Isang pawitin natin. All my life.
Nag-uunahan kay Jesus, nakikinig ng Word of God, parang ganito. Pero mas na-attract ang Panginoon sa isang lalaki. Sabihin mo nga, lalaki ako.
Lalaki ako.
Yung mga ano, yung barakong-barako. 1, 2, 3. Lalaki
Lalaki ako. Lalaki ako.
Tapos yung mga lalaki rin.
Ngayon nga pala mga kakuns, sineselebrate namin ang network gathering namin para sa aming church. Yon mga kakuns, nakita nyo naman, nag-worship muna kami at nakinig ng Word of God. So ngayon magpi-picture-picture muna at magsuswimming na mga kakuns. Pero bago ang lahat, ipapakita ko sa inyo mga kakuns kung ano yung mga kaganapan dito sa MDCruz Garden Resort. After nga pala namin mag-picture-picture mga kakuns, nandito na kami ngayon sa court. Nagpa-reserve kami ng 2 hours. Ito nga pala namin gaganapin yung unang laro namin, which is the One Day League Basketball. So ayan, nandito na, nagsisimula na yung mga players. Sa loob nga pala ng 11 AM hanggang 1 PM mga kakuns, nandito kami, maglalaro kami ng basketball. So pagkayari nito ay ayan na, magsuswimming na kami. Pagkayari nga pala namin maglaro ng basketball mga kakuns, nandito na kami sa cottage at alam nyo na kung ano yung gagawin namin. Ayan, kumakain kami lahat. Shoutout sa mga taong ito na napakahihinang kumain mga kakuns. Dito mga kakuns, nagkantahan na kami at nag-swimming na.
Hoy, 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 hoy!
Kuya! Naligo ka. Sige, saan ka ba? Saan doon?
Natapos na nga pala mga Kuns yung aming mga kalokohan. Sobrang dami at sobrang nakakapagod. Pero ngayon nandito kami ngayon sa wave pool dito sa MD Cruz. At sobrang mae-enjoy mo yung wave dito dahil sobrang taas at sobrang lakas. Safe naman dahil marami naman silang lifeguard. At kung makikita nyo mga Kuns ay sobrang daming tao dito. Dahil nakaka-enjoy naman talaga mga Kuns dito sa wave pool. So ayan, kung makikita nyo mga Kuns, nagbilog na kami. At di ko alam kung bakit sila bumilog pero nakisabay na lang kami. So nahata kami mga Kuns. Dito nga pala mga Kuns sa MD Cruz Garden Resort, napakasaya at napakasarap dito, lalo na pag summer mga kakuns. Di ko pa nga pala nasasabi sa inyo mga kakuns kung bakit nandito kami sa MD Cruz. Bakit nga ba kami nandito mga kakuns? Nandito nga pala kami ngayon mga kakuns para ganapin yung aming network gathering. Kami nga pala mga kakuns yung youth network ng aming church mga kakuns. Let's go! Sa pagkakataon naman na ito mga kakuns, ayan, magsisimula na yung aming mga palaro. So ayan si Boss Uro naghagis ng 20 pesos at ilang barya dito sa tubig kaya sinisid na namin mga kakuns. Pagsisid ko nga mga kakuns, piso lang yung nakuha ko. Kaya sobrang saya ko na sa piso na yon. Sumunod na nga pala dyan mga kakuns yung aming ibang mga palaro. Tara, panoorin natin. Dito nga pala mga kakuns, may mananalong 300 sa huling matitirang matibay na magka-partner.
Doon na nga natapos mga Kunts, may nanalo na. Tara, picture picture muna.